Pasok, mga marites.
Oh, mga marites, pasok.
Lalabas ko lahat katotohanan. Lahat ng mga naniniwala ng cherry.
Cherry White, sumagot na.
<laughs> Lahat ng mga naniniwala na uto-uto, na akala nila na mabait yung Cherry White nyo. Ngayon lalabas ko lahat ng baho niyan.
Okay, so maraming nag-aantay sa sagot ko.
Ara, ara.
Ang ganda naman. Inaantay ang sagot. Meron kasing isang vlogger, kuno, may vlogger na nagpuputak daw sa social media kanina.
Putak.
Kasi busy ako eh, kaya hindi ako makasagot agad.
Ganun.
At nag-live pa daw yung vlogger na yun.
Oh, kanina, kanina.
Okay, eto lang masabi ko ha at this point. Ang dami ko nang isipin para isipin pa to. Okay? Una sa lahat, kalalaki mong tao para magpuputak ka ng ganyan. Ang dami-dami mong sinasabi. Left muna ako. Left muna ako. Ano eh. Para maganda tayo pagsasalita. Eto lang masasabi ko ha, at this point na ang dami ko pang dapat unahin kaysa sa mga kudamo.
Excuse me.
Okay, yung mga kinukudamo eh hindi naman importante yan sa buhay ko ngayon. 'Di ba? Isa lang yung pinost ko pero ang dami mo nang sinabi. Para naman hindi tayo naging magkarelasyon yan. 'Di ba? Once upon a time, eh, naging maganda rin naman ang relasyon natin, 'di ba? At naging masaya ka at naging masaya ako noon. 'Di ba? Tama ba? Totoo 'yon na naging magkarelasyon tayo. Yung relasyon natin noon, hindi man perpekto, pero alam mong naging masaya ka at naging masaya rin ako. Alam mo yan. 'Di ba? Ngayon, sa nakikita ko, pinoprovoke mo ko. Pinoprovoke mo ko na magsalita sa social media. Pinoprovoke mo ko na sabihin ko yung mga rebat na kung ano-ano. Sorry. Wala kang makukuha sa akin na kahit anong rebat. Kasi ano eh, kasi ganito yan eh. Mas pipiliin ko yung mga araw na naging masaya tayo. Mas pipiliin ko yung mga araw na naging masaya tayo, yung mga alaala na masaya tayo, kaysa dun sa mga pangit. Gets mo? Kasi ako yung tunay na nagmahal. Yun yun. Yun yung tunay na pagmamahal. Tsaka ano eh, ayoko na masyado magsalita kasi busy rin ako sa buhay ko ngayon. Tsaka masaya ako sa buhay ko ngayon. Okay, oh, yun lang. Ang sa akin lang, kung meron kang gustong gawin or patunayan, Sa eksena na to, daanin na lang natin or dalhin na lang natin sa magandang avenue. Yun yun. Doon na lang natin dalhin. Sabi ko nga sa'yo, di ba? Kalalaki mong tao, dinaig mo pa ako. Kung ano man yung purpose mo sa pinaggagagawa mo, bahala ka. Buhay mo yan. Sa ngayon, mas importante sa akin yung ano, yung peace of mind ko. Mas importante sa akin ngayon yung protektahan ko yung peace of mind ko at peace of mind ng pamilya at anak ko. Yun lang yung gusto kong sabihin. Tsaka eto pa, teka lang. Huwag mong iisipin na duwag ako, na takot ako. Alam mo yan kung gaano ko katapang. Okay? Ginagamit ko lang to. Wala kang maririnig sa akin. Daanin natin yan sa tamang lugar. Okay? Ngayon, kung gusto mong magdadakdak dyan, magkukuda ka, kung anong paninirang sasabihin mo, well, bahala ka. Buhay mo yan. Kung dyan ka masaya sa nakakasira ka ng tao, go. Buhay mo yan. Ako kasi, pinalaki ako ng magulang ko na para hindi manira ng ibang tao, na hindi para magpabagsak ng tao. Ganon ako pinalaki ng magulang ko. Okay? Ngayon, kung gusto mo akong sirain, sirain mo ng sirain hanggat gusto mo. Bahala ka sa buhay mo.